Magkano yung gawang ganyan, Nay?
600.
600.
May burlap na.
Kamusta, mga ka-Goodboy Jannyboy? Ngayon po pala ay babalik tayo sa Pombrera. Ito nga po ay sikat na bilihan ng bulaklak dito sa lugar namin. Matatagpuan ito sa San Matias, Santa Rita, Pampanga. Ipapakita ko sa inyo, mga ka-Goodboy Jannyboy, ang iba't ibang klaseng bulaklak at ang kanilang presyo ngayong araw ng mga puso. Tara, samahan niyo po ako. At nakarating na nga po pala ako dito sa Pombrera. Halatang marami na ring namimili. Ang dami na rin kasing sasakyan dito sa labas. Siyempre, parking muna tayo para masave natin ang motor. Update ko rin nga po pala kayo dito sa presyo ng mga bulaklak ngayon. Sa mga naghahanap ng bulaklak dyan, samahan nyo ako sa video kong ito para bago nyo abot kay jowa ay alam nyo na ang presyo. Pasok na nga po pala tayo, mga Goodboy Jannyboy.
Nay, magkano na yung ganito niyo, Nay?
Ano yun?
Yeah. Magkano ito, Nay? 600 lang yan. Dito pa. 1.8 na, 1.8. Magkano na ito sunflower, Nay? 50. Okay.
Magkano yung gawang ganyan, Nay?
600.
600.
May burlap po.
Magkano to sunflower na nakadesign na, kuya? Ito, ganda na yan. 100. Ah, 100 na. No. Okay. Ganda.
At ayun na nga mga ka-Goodboy Jannyboy, natapos na nga po pala tayo magtingin ng iba't ibang klaseng bulaklak dito sa Pombrera Park. Kayo na po ang bahala kung ano ang inyong nais bilhin na bulaklak para sa inyong mga mahal sa buhay. Sulit nga po ang pera nyo dito pag bumili kayo ng bulaklak dahil napakaganda at sariwa nila. Salamat mga ka-Goodboy Jannyboy!
Goodbye, Jannyboy.